Ups, nasa ups, nasa ups, nasa ups, nasa ups.
Tago na. Andito yung bomba.
Iba't ako, Hex, ha?
Atin ba yan? Ray, Ray, Ray!
Ah, sige, sige. C T ako.
Likod ko, nasa mid, nasa mid.
City, city. Meron pa, Ray.
Umatras sa mid.
Ray, Ray, meron pa. May sa lulubong pa.
Meron sa, meron sa A ah.
Meron pa, may may banana pa.
Nice.
Nice try.
May banana pa daw, Ray. May defuse kit ako, ah.
Uy, kay Ryan bomba.
Uy, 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 nice, Ace!
Nice.
Sayang, Ace!
Sabi ko sa inyo, pindutin niyo yung ulo, eh.
Big!
Si Batirgas tinakaw.
<chuckles>
Nice ba ni Hex? Ni Ryan?
Ninakaw ni Ryan, sayang.
Okay lang.
Hindi, hindi ko na eh, hindi ko alam.
Hindi, mamamatay din ako dun. Wala na akong buhay.
Dito, pipindutin mo yung ulo nun, eh.
Sa pa, ay sa pa, check.
Isa pa.
Oo, tara.
Isa pang chicken joy. Mid na. Kanan mo, Jesus.
Diyan, diyan, diyan.
Gago, tumatakbo. Habang binabaril ako.
B, clear! Dalawa na patay ko. Clear pala.
Tara, tara, Chard. Dalawa na lang tayo.
Nag-push na yung dalawa. Yung likod nyo ah.
Sa likod niya na.
Likod nyo.
Pa-plant mo kay Chard.
Chard, ikaw mag-plant.
Try, may smoke ka ulit.
Ba't ako sa'yo, ah?
Plant.
Wala. Chong, <laughs> huwag ka naloko. Nahabol na si Richard sa banana.
Banana, yan na.
Yan na.
Ayun na, banana na.
Takbo.
Dalawa ba?
Aray.
Isa lang, isa.
Sa baba mo, kaliwa.
Nice charge. one v one. Alam mo na, nasa city yun.
C T.
Mag-repo ka na.
Kaliwa mo, likod mo, likod mo yan. Dyan, baka dumaan dyan. Check mo. Oy, wala na dyan. Baka nasa kabila na.
Tagalin mo lang. Survive.
Uy.
Uy.
Ano.
I-ano mo. Flip mo.
Wala, di ko na save. Okay lang.
Isip si Ryan.
Up heaven. Up heaven.
Heaven, isa heaven.
Saan, saan?
Heaven.
Saan yun, Cheng?
Sa mini. Ay, sa swing.
Gago, yeah. Cheng, sabi kung saan. Huwag mo hintayin magtanong kung nasaan.
Akala ko malayo pa eh.
Ha? Kailangan pa tanungin kung nasaan.
seventy-three.
Okay.
Uy, gab.
Patay ko yung ano, patay ko yung ano, garage.
Nakapoy pa, wait lang.
Meron na rin.
Sa ta, ano, mini, mini. Mini close.
Nakababa.
Ako.
Saan, Tiggs?
Sa ramp.
Ito, baril oh.
Patay, patay garage. May mini yan, may mini chong. Kanina na napikta yung mga mini.
Ay, gag.
Sa ano? Garage.
Pababa ako.
Yellow, kung kaya mo yun.
Talo na naman yung garage.
Green, wag ka na mag-green. Bomba. Tiggs.
Tal patay garage dalawa.
Tiggs, bomba.
Nasa iba kayo?
Mini, mini, nice.
Oh, salamat.
Thank you, Cheng.
Ray, saan ka?
Naka-heaven pa rin ako.
Nakikuta nga yan.
Sinisilip ko yung ano.
Ay harap, ay hindi. A, A.
Pinahulog yung bomba.
Bomba dito, bomba dito.
Heaven, heaven, heaven last.
Heaven, heaven. Bomba na, bomba na hulog.
Heaven.
Kailangan niya ko din.
Nakuha niya.
Hindi, di siya makakapalant, di siya makakapalant. Ata.
Hmm.
Doon pala sila sa likod.
Kinulang siya ng isang segundo.
Kaya okay.
Mag-heaven ata. Sa gilid ng heaven.
Out.
Last, yung isa dyan.
Dalawa, dalawa.
Dalawa na sa loob na.
Vent, vent, vent.
Ay. Ah, swinging, swinging tayo sa kabila mo, side, side.
Quad kill, Chong.
Grabe.
Salamat.
Dito mag-rush, last round. Nakuha niya rush.
Nabulag ako.
Ramp, ramp.
Diyan na, sir. Ang dami.
Ramp, ramp.
Oo nga, oo nga, dami. B, B, B ramp. Bulag ako.
Dito na, dito na. Ah, dito na. Loob na.
Nahanap ko yung kit.
Rush.
Akala ko sa A sinasabi.
Sabi sa'yo, rush yun.
Hindi. Dalawa din bantay sa B.
Naka-open.
Tatlo kayo ha, naka-off naman.
Sarado niyo pinto.
Naka-single.
Dito, Chad. Chad, andito sa single door. Single door!
Single.
Sinabi na nga eh, defuse na isa, defuse na isa. Wala na, patay na.
Hindi niyo ba alam single door?
Sinabi na ni <laughs> Cheng nasa single door.
Paano i-flash yung ano?
Sa red. Bato mo sa likod ng red.
Tulungan mo ako, Chong. I-flash mo yung, yung offer nila. Bilangan mo ako.
Oh. Isa pa.
Bilang.
Go.
Uy, salamat, Chong. Assist ka, oh. May manggagaling ba ng ramp?
Wag, wag mo ituloy yan.
Magda-double door, magda-double door isa.
Ramp, right kay ramp, ramp, kid.
Double door, double door.
Shit. May op sa...
Grabe, oh.
Tingnan mo ko nahulog.
Ano?
Baka abot.
Oh, taas. Sarap.
Ah, hindi nahulog.
Sok, sok.
Nasa baba ng heaven meron.
Ay, wala nang time.
A ba tayo? A na to.
thirty seconds.
Dahil nandito kami sa A.
Ayun na, ayun na, wala nang time time.
Ayun <unintelligible>
Ayun, Chard, oh, taas naman.
Isa na lang.
Sarap, masarap.
Nasa ramp ata, mag-heaven. Mag-heaven.
Yun na, Chad!
Ayun na, heaven.
<laughs>
Ay!
Kung ano-ano naki Nakasalubong ni Richard, hindi sila nagkita.
Tabi mag-stop face. I-upload mo.
Lakas ni Escanor.
Ay, in na, in na, city.
Titi!
Ay.
Water B. Ay, water B.
P two.
Gago.
May kit kay Kevin. Wala. May kit kay Kevin.
Yes.
May kit kay Kevin.
Ay, may kit dun sa ano, sa may kit dun sa ano, yan, yan.
Ay, di abot.
Di abot.
Oh!
Abot ba?
Di abot, di abot.
Di na, hindi na abot.
Hindi na, nagsalita.
Ulit.
Mga taong anime pala sila.
Umatras. Ah, nag-hold W siya lagi, Ray. Uy, gagi! Grabe, headshot naman to.
Ay, gago, pa papunta na ng water. Gago na papunta ng water.
Ray, likod mo na, likod mo na, Ray. Likod mo na, Ray.
Low yan nandyan, Ray. Low yan nandyan, Ray.
Nice.
Bomba dito. Bomba dito.
Baka mid na, mid na.
Nakascope!
Isa.
Water, water,
Nasa ano siya? Malapit
Water na.
choke.
sa connector.
Water, water, choke.
Dalawa na lang yan.
Saan?
Uy, nice.
Oy.
Salamat.
Oh, lupit.
Uy, meron pa ka.
Gag.
Gago, alam ko yun.
Team! Bobo.
G G.
Hindi, ano yan na.
Tama.
Tinesting lang kayo. Alam ni Cheng yan.
Hindi, hindi niya alam, Chong. Hindi niya alam.
Up, kunin mo up.
Di ko makita. Ayaw, wala.
Mag-E ka. Gamitin mo yung E.
Nag-iihi ako sa semento.
Oh, dito. Ching. Ay.
Relax na relax.
Buti, pillar, pillar.
Cross, cross, cross.
Pillar.
Ray, sa ano, Pillar, Kev. Ray, last, pillar.
Oo.
Nice.
Nice.
Salamat, Ray.
Saan? Sa ano?
Saan? Sa water B ba siya, Cheng?
Sa A. Baka mag-water B. Napapasok kasi water B nila.
Okay lang, smoke ko ulit.
Then sabi mo kung malapit ka na water, push ko yun,
Uy!
Nice.
Nice.
Uy, dalawa.
Dalawa, uy.
Putay na.
Lupit.
two v one,
Ano na? Saan tayo?
Oho.
Advantage yan, uy.
Yung A main, A main.
Isa pa mid, isa pa mid.
Yung bomba na sa akin. May isa pa mid ah.
Ah, eh, city, city. City, city, city.
Isa pa mid ah.
Oh, yung
Uy, saan kayo?
One mid.
Napatay pa ko isa.
Kaya nga, dapat pwede dalawa mid.
May isa pa nga, Tix.
Ibig sabihin,
Bawal ba magdalawang mid?
Ah, Ray sa ano, glass door.
Saan tayo?
Ayun, glass door.
A O B.
Ah.
Parang nag...
Is B, is A, is A na kayo.
Is A na kayo.
Patay dead.
Nice, nasunog.
Uy!
O is B. O,
Main, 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 main. Nice.
Plant na ako ah.
Patay, patay, patay. two v one,
patay, patay.
Plant, plant, plant.
two v one.
Plant, plant, plant. Uy.
Nag-ano pa, bumabanda. Water ata.
Sige lang, nakatingin ako.
Apoy water.
Ray, iwan mo ko, iwan mo ko.
Labas na.
Labas ako, labas ako.
Ako, ako sa main.
Sige.
Bigay mo kay Hex yung apoy.
Sige, sige.
Ah, apoy sa main.
Sige.
Apoyin nyo na lang yung bomba. Tex, kunin mo na.
Teka lang, nasa ka? Ay, ito!
Wala na.
<laughs> Tae kayo.
Ito na lang.
Bobo si Pix eh. Patay na daw niya yung bit.
Hindi, pa
Pinaglalaban ni Batik.
Eh,
paulit-ulit ako na buhay pa yung Escanor eh. Ba't kayo naniwala?
Hindi, hindi.
Si Ryan.
Dito ako camera.
Pag malapit yun.
Si Ryan yun eh. Ikaw ba yun to? Ayun! Meron ba?
Ito sa akin.
Ayun na.
Nice.
Nakaligtas kay Escanor.
Huwag nanalo pa tayo.
Hindi, chong, malakas di ba Tero dito? Kayo nagsabi nun eh.
Oo, oh, zero talaga.
Di hacker si Escanor.
<laughs> Gago. Lakas nga mag-headshot eh.
Hindi, ano, si Apo yung malakas mag-headshot. Siya lang.
eighty-five oh.
Sa'yo bomba, Cheng, ah.
Oh.
Meron.
Oy, nagpupush!
Ay, naku.
Oy, nagpupush! Nag-send nila.
Gago.
Gago, meron pa, boiler.
Up, up, boiler, boiler.
Oo.
Sa akin yung bomba ah.
Kabibigay flash sa first one.
Uy, hinabol ako.
Wala lang.
Ulo. Nakaikot ng Mexico na.
Ulo mo lang, ulo. Ayun oh.
Ayun, oh, nakita mo. Lalapitan ka. Uy, one v one.
Nice, ayun. Hmm. Ayun oh.
Asa Mexico ata.
Shit, hindi ko napindot.
Sayang, yung lowest yun.
Ah, dapat sinabi mo maaga. Para nag-body shot na lang. I-spam ko na. Nag-uulo-ulo
Para ano,
Hindi, lowest sa
pa ako.
makatulong si Ryan.
score.
Ah, akala ko low ang buhay.
Mo, iwan dyan.
Bomba yung unang sumuko.
Dalawa na.
Shit!
Uy!
Shit, sayang.
Akala ko na.
Akala ko wala doon. Ang galing kasi siya doon eh.
N T, Ray. Nice try, Ray. Tinatawag kita, Hex, eh. Para maglaro ka.
Hindi, hindi, okay lang, okay lang. Kakatapos ko lang din eh.
Nag-push na B.
Nag-push na yung B main.
Marami akong natutunan, sir.
Pasok, Ching. Ay, kuha na namin B.
Gago. A main.
Patay, Kip.
Kuha na namin B.
Daling ko na.
May M four dyan, Kip.
Wala, nahuli ako. Nasa mid na, nag-push na si mid.
Bilisan nyo.
Wala na, nahuli, nahuli na.
Ay, punta na, punta na B.
Hmm, wala yung bomba.
Nakita na yung bomba.
Pasok na ako B, ah.
Baka may water, ah.
Back of B.
Uy!
Sa
Saan?
Saan?
Ah, glass door.
door.
Uy, tangina.
<laughs> Hindi ka pa rin kasi
Tangina.
Ako di naman.
umalis.
C T, C.
Hindi, meron din. Meron glass door.
City. Kung meron din, wala naman.
Hindi, napatay ako galing glass door.
Dapat ibang pwesto ka, Chard. Doon ka pa rin pala nakatayo. <laughs> Pinatagusan ka tuloy.
Ay, nakita mo na siya.
May kit ba ako?
Wala.
<laughs> Galing nun, ah. <laughs>
Kapatay headset.
Wa
Gago mo, mama.
Back off B, back off.
Shit!
Ay.
eighty-four in four.
Inti.
Oh, naka-short.
Ah. Kunin mo, Ryan, kunin mo, A K.
Okay lang, Ray. Tara, tara. Planting ako, Ray. Pa-cover. Go. Uy! Grenade ba nila yun? Nasa waters ba? Ito, waters na!
Ay, naharangan ako. Wala na.
Kinakarne tayo.
Buong loob.
Sabi nila masyado mabilis mga repa.
Patulugin na daw yung mga bata. Sabi.
Pwede ba sa iyong buong loob?
Pwede, tara.
Sa short, sa short, sa short.
Yung nahuhulog sa connector.
Sa short. Pero kailangan nyo batuhan ng grenade yung ano, offer sa fountain.
Ah, uh, hulog sa connector.
Kailangan nyo batuhan na may offer. Baka nag ano, nag-party ah.
Sinunog niya. Meron, meron connector, meron connector.
Ingat party.
Yun yung utils ako.
Ayan, toilet, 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 low.
Nice, Cheng.
Napatay niyo ba?
Push na kami ni Cheng ng long.
Toilet.
Toilet daw, Cheng. Tara, tara. Nice. Nice. Ito na.
Buong loob. Meron sa connector, connector. Binabaril ako, hinahabol ako.
Dapat ikaw gumagawa ng play pa minsan. Baka buo ang loob.
Yung score lang natin, buo yung loob natin.
<laughs>
Ayan.
Salamat.
Ano, eh, ganun ulit.
Tara. Nagugulat sila eh.
Ah, uh, short. Short isa.
Fuse, fuse.
Uy.
Gagi. May fuse, may kit diyan. Yun lang.
Wag!
Bago, di ko makita.
Susunod.
Kaliwa mo.
Kapain mo. Abot, abot, abot.
Ay! <laughs> Tayo.
Putang ina. Ano siya? Naka fifty thousand siya.
Ang dami niyang nasaksak.
Ano?
Tatlo nasaksak niya.
Wala, chok. Yari tayo this round.
Masyadong madali mga repa.
Yung lowest pa yung
Napakadali mga repa.
Pinoy ba, Cheng?
Hindi.
Gago ko tinamaan.
Ako na nagsabi para sa kanila.
Tulog na natin to.
Pas na lang.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Happy Chinese New Year.
'Pag walang umalis start mo agad.
Tingnan natin kung may umalis. Alis na.
Wala, wala aalis si Kevin siguro pag inantok.
Buong loob dapat.
Game, game, game!
Tingnan natin kung may buong loob umalis.
Ah, sige, sige, sige.
Bye.
Wala na.
Meron, meron.
Nagbabay na eh. Richard, oh, Richard.
Tumunog na. Hindi, wala pa, wala pa.
Eh, gago wala.
Oh, pindutin mo na.
Start, start lang, start, start, start.
<unintelligible>
Yan! Jesus! <laughs> Salamat.
Nakatakas si Richard.
<laughs>
Masaya si Richard pag ano eh, nakakatakas siya.
Gago, ikaw lumapit talaga.
Oy, gago, short, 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 short.
Ay
Short ba?
Short.
Ayun na, short.
No, no.
Naka-sandwich ko. Long
Vespa, Vespa.
Short.
Vespa.
Tago lang.
Long na lang.
Vespa. Vespa.
Nice, salamat.
Nasa akin yung bomba ah.
Oo.
Pit pa rin, pit.
Buurin niyo na.
Ingat mid ah, ingat mid.
Lang yun.
Pit, pit, tulong!
Low yan.
Bulag ako, walang hiya.
Namatay, namatay, namatay.
Namatay, namatay.
Ah.
Ray, galing mid ah. Plant safe.
Ako lang, ako, ako.
Patingin short.
Pag magbabaril
Ray.
Ay, flash, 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 flash.
Oy, ba, boost, boost, boost.
Ay boost.
Boost.
Hindi lang tayo smoke.
Boost ah, boost.
Nakatakip yan, nakatakip yan.
Baril!
Nasunog siya, nasunog siya.
Try tago.
Ayan na, Kib.
Two C T. Isang church ata, right?
Church.
Nice.
Church, church, church.
Ay, wait lang. Paikot ako.
Church, church.
Tubig, tunog, tunog, tunog tubig.
So,
May tunog tubig. Naglalakad pa rin siya.
Baking ako banana. What?
Patay mid, patay mid.
try A na tayo. Papush dito.
twenty seconds.
twenty seconds.
Ito na.
Save na lang, save na lang.
Ano lang yan? Ba yun, naubusan na kayo oras.
Go, go, go. Sama mo na si Kevin.
B na to.
Save na, Kib. Na.
Na, wag na, wag na.
Relax si Ryan.
Gagi, likod, harap likod. City ah, city.
Diba?
Oh, pag na...
Wala na.
Wala na, nandun na si Kevin, Chong.
Chong, ano?
Iniwan mo tropa mo.
Okay lang, okay lang.
Chong. Nice, pwede na.
Relax na relax si Ryan.
<laughs>
Ang pera, seven hundred lang.
Yung, yung isa nagsasave. Isa sabi save. Yung isa lalaban.
Hindi, dapat, wala nang oras eh.
Chong, hindi ka... Dapat takbo ka na nun.
Dapat nag-save na rin eh.
Laban-laban o bawi-bawi.
Sa baba, Pete. Sa baba mo, right.
Hex, ah, uh, Tigs dito na.
Patay ako, right. Patay ako.
Wala, eh.
Sa baba mo, right. Sa right.
Baka shotgun lang yun, right? Huwag ka lang sa malapit.
Nice.
Upper, nasa long.
Ay, long, ah, long. Nice.
Nice. Tapos,
Abot ba?
Ay hindi.
Okay na, wala defuse kit.
wala tayo pang utility.
Nag-long muna tayo.
Ayun, no?
Short ako, short ako. Long kayo.
Short, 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 short yung kalaban.
Short, short, short.
Patay. Gago, nasusunog ako.
Ah, patay, patay.
Gagi.
May baril sa short, may baril sa short.
Ina.
Dalawa na lang yan, oy.
Nice, Cheng. Cheng, nakamute ka ba? Hindi ka lang nagsasalita. May baril sa short, ha? May baril sa short. Yung walang baril.
Kinuha ko na, kinuha ko na.
Okay.
Commit ba ako?
Oh.
Kanina ka pa ata naka-mute.
Meron na sa left right.
Ah, boiler, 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 boiler.
Ups, nasa ups, nasa ups.
Ups, ha?
Ako. Ups, nasa ups na.
Wines, wines isa.
White saka ups.
Ups, nasa ups na.
White saka ups.
Ups.
Saan nakaplant?
Tae, ba't di ka nagkuha ng baril?
Safe, safe lang.
Sa safe, sa safe. Plant safe, Kev.
Hindi, hindi plant safe yun.
Sige na, okay na yun. Salamat.
Plant safe yan.
Center safe.
Ako wala ako nakuha ang baril. Kinuha ni Ryan. Naka-smoke shirt ah.
Short, ah, short.
Naka-smoke.
Patay, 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 banana.
Ay.
Nasa side siya, nasa side.
Wala pa mo.
Meron, try.
Meron, meron. Ah, pinaba, pinabaril-baril na ako. Pero isa lang ata to. Isa lang to.
Oo.
Boiler.
Ano, ba't alam niya nandun ako?
Lipat.
Grabe yung pitik naman niya.
Lipat ako, Hex.
Yata isa to, Chong.
Gago talaga!
Lipat ako, Hex, ha?
Dalawa, dalawa. Ito, Ray!
Okay.
May A na ata.
Eh, not
Nasa ups, six.
Dala, dalawa.
Pit na.
Gago, sobrang malas ko talaga ngayon. Oh, di ba? Ano nangyari sa akin kanina eh.
Dito ba bumaba?
Wala, wala, wala.
Kala ko.
Ayun, yan yung bomba.
Hindi.
So,
Sayang.
Sayang.
sabi sa'yo, meron eh.
Ay.
Alam mo ako sinabing wala eh.
Di si Ryan.
Hindi, nag, ano sila, dal, dalawa, ah, split push sila. Kasi parang nagkakagulo din sa kabila eh.
Peng, pag namatay ako, nasa ups.
Meron, meron Hex, meron Hex ha.
Wala, wala.
Namatay, namatay. Isa lang ata.
Ay, gago.
Kaya ako nasa ups. Diyan ka lang.
Dito, utils.
Ano yan? Dami bomba. Wala pa bomba.
Ito, ito,
Ay,
Ay, nandiyan na.
ito.
Green, green, green. Green. Green.
Patay grill, patay grill.
Ayun na yung bomba, ayun na yung bomba. Ingat city, ingat city.
Doon.
Sa safe, sa safe.
Ayun, banana, banana.
Oh.
Og dito, og, og.
Minus one seven.
isa lang.
Wala pa.
May defuse kit ako.
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Ito, napapapasok na.
Ayun na, site na, isa. Dalawa, dalawa, dalawa.
Site na, site.
Gagi.
Dalawa.
Lang, teka lang.
Dink, na dink, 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 dink.
Okay.
Dink isa. Kaya, winnable.
Dink ang bato.
Site.
Ayun o. Nag-pit isa. Sa site.
Site dink. Tapos pit siguro last.
Nice. Last.
Tignan mo.
Low yung isa. Yan yung na-dink ko.
Hindi mo alam. Hindi natin alam ah.
Eh. Sure.
Nice.
Akin na
Nice.
Gago Ray, salamat.
Salamat doggy.
Salamat sa nag-ding. Salamat, Ray.
Salamat. Dink ang bato.
Ink ang bato.
Hex.
Sobra yung jumping. Hindi ako yun, Chard.
Hex.
Gusto ko kunin yung ano, pero hindi sa'kin.
Salamat, salamat.
Oh,
Kay
Hindi, sa'yo yun.
puta.
Ryan yun, kay Ryan yun.
Ano yun, ah, Rush Hour, Rush Hour.
Oo, Rusher.
Chris Tucker and uh, Jackie Chan.
Pero clutch ka dun, Hex.
Clutch, clutch. Pero hindi sa'kin yun.
Mahilig mag-pit yan, sure pit.
Ayaw mag-apoy pa. Apoy na din.
<unintelligible>
Long, long, long.
Sa ilalim ng bubong.
Gagi saka ilalim ko, ilalim ilalim niyo.
Lalim mo ng bubong mo, Ray.
Parang napanood ko na 'to.
Long.
Ay, gago!
<chuckles>
Bobong.
Ay.
Deserve.
Napakadali.
G G ka na.
Ah, repa.
G G na to.